Kabayan, pwede magtanong?
Bakit po?
Saan yung pila ng iniwan ng girlfriend dito?
Hindi ko alam din.
May mga kosa, kain daw muna kami ng nagpamakdo yung uwi, oh. Saan ka na nga? Sa Davao ka ba uwi? Davao? Ayan, susunduin daw niya yung tatay niya. Tatay Digong. <laughs> Nasa dahi. Wala na daw, hindi na daw makakauwi yung tatay mo eh. Ah.
Kaya nga. Huwag mag-alala tayo. May attorney na pagdating ko.
Oo. Ingat, ingat. Sige.
So many adventures couldn't happen today. So many songs we forgot to play. So many dreams swinging out of the blue. We let them come true.